Okay mga boss, welcome back at aalamin natin kung bakit to may jumper. Kailangan talaga nating alamin kung ano nangyari dito kasi galing na to sa ibang pagawaan. Napagana naman, nagawa naman. <clears throat> Ang ginawa kasi nilang solusyon ganito. Jinumper na lang yung A at saka B. Ganon din dito. So tapos yung pinaka-relay niya nakahang na para ano, ewan ko dito kung ano nangyari. So galing siya dito sa kabila. Yan, tapos papunta dito. Dapat wala yung jumper na yan kasi may relay naman to. So ito yung pinaka-relay niya na isa, ito naman yung isa. So possible na hindi gumana yan, kaya jinumper na lang nung gumawa para mapatunog. So ito na yung epekto. Nangyari, nung nakuha na ng may-ari, okay na. Kaya lang ngayon, nasira na siya. So nagkaroon na siya ng problema. Tapos aayusin pa natin yung original na problema. <laughs> Parang ganon. Ngayon, check muna natin kung may DC out. Total, nakaano naman yan. Teka lang, ilatag natin muna yung camera natin, no. Usog ko dito. Gamitan natin ng stand natin na halos ano to, adungis na. Kuha tayo ng tester. Ayan. Set natin sa DC. Sana gumagana pa to DC. Ano ba nangyari sa tester natin? Ayan. Power on natin. Tapos check muna natin yung supply. Okay naman, 40C40. Okay. So, steady natin to sa grounding. Ito, ilalagay natin sa ground. O, dito. Dito na, para kita nyo. Ga-ground natin yan. Tapos, check natin tong ano. So, mapapansin nyo, mayroon siyang, ay, hindi pala kita, no? Yan. Yung isang channel, may bias, may DC out na 0.220 plus. Yung kabila, ayun. So, merong 0.25, pwede yan. Pero itong kabila, ayun, namamatay ang relay, 0.200 plus. So, napansin nyo, ewan ko, narinig nyo dyan, maingay. May 0.200 plus na ano, tapos pipitik yung relay, tapos babalik. Yun ang problema ng may-ari yan, oh. Naglalaro yung ano, tik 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 tik, gumaganon. So kailangan patinuin muna natin yan. Itong 0.200 plus na ano, dito, sundan natin yan kung saan galing yan o kung saan papunta yan. Ayan. Naglalaro kasi yung relay. Yan. So dito yan, kabila. Okay.
Ba't dito meron? Meron, wala, meron, wala. Yun. Ngayon, nagnormal naman siya, oh. Pag ganyan kasi ang reading, 0.25, pwede na yan. 0.30, 0.40 na yan. So, nagnormal siya, tapos hindi. So, tumama yung kamay ko <laughs> sa may blower. So, possible na may problema yan sa corrosion sa mga pagitan ng ano. So, gagawin natin dito mga boss ay kakalasin natin yung board, tapos lilinisan natin. Tapos yung mga pagitan dito, i-inspection natin yan kasi dyan nagsisimula yung corroded. So, pag biglang nagkakaroon ng DC out, magpo-protect talaga yung relay, mamamatay-matay. So, dito tingnan nyo, nakahang na yung isang paa ng transistor. So, alamin natin kung ano nangyari dyan. Ito may glue na. Ito may sinubukan na ring i-repair. So, kalasin muna natin kasi parang may nakikinita ako mayroong corrosion dyan. Then, double check natin. Dapat kasi wala tong jumper na to. Dapat pagpitik ng relay, tuloy-tuloy yan. Papansin nyo yung amplifier section niya mga boss. Maganda pa at wala ka pang makikitang kalawang dyan kasi sa totoo lang yung amplifier na to ay bago lang talaga. So hindi natin talagang masasabi kasi yung mga bagong amplifier ngayon parang mabilis na talaga masira. Tingnan nyo to. Maganda pa yung pyesa niya, sariwa pa. So do-double check ko talaga to dito sa board. Isa-isahin ko tong linya niya, malabo. Baka may tinamaan ng corrosion dyan. So kailangan ano, matalas yung paningin natin. Yun lang gagawin ko dyan kasi hahaba yung video natin. So mga boss, dito nagra-rattle pa rin yung relay. Yung Zener diode na yan, kung mapapansin nyo, nakalagay dyan ay 4.3. Yung original niya ay ito. Ang nailagay 5.1. So wala pa tayong ginagawang actual troubleshooting dyan. Pinayos ko lang yung hinang, binalik ko muna yung mga ano, binalik ko sa dating estado kumbaga. So napatunog ko siya. Tapos napagana ko yung relay, kaya lang paminsan-minsan bumibitaw. Bibitaw, tapos babalik na naman.
So, ang gagawin natin dyan ay papaandarin ko muna siya kahit naka-off volume siguro o ano. Tapos, titingnan natin kung magra-rattle yung relay. Then, saka natin ito troubleshoot. So, ang unang gagawin dyan, tatanggalin ko yung feed galing dito sa left and right speaker out niya. Yung galing sa amplifier section. Kung magra-rattle pa rin, ibig sabihin hindi siya sa protect ang problema. Mismong sa circuitry ng relay. Yung transistor na dyan, diode, resistor, isa-isa natin i-check yan. Sa ngayon, paandarin ko muna siya. Okay, nakaano siya mga boss, naka-stable na siya, hindi na nagano. Bali, nakuha ko yung problema nito. Una kong ginawa yan, hindi ko pa nga naibalik ko. Yan yung galing sa OCP, yung diode dyan na 4148, hinang ko muna. So hinang ko siya, ganun din, nagra-rattle pa rin, namamatay-matay yung relay. So anong nangyari pala kaya namamatay-matay yung relay? Kasi nagbo-voltage drop yung pinaka-supply dito. So sample natin ngayon. Ayan. So pinandar ko siya mga mahigit 30 minutes na. Steady naman siya. So bumababa pala yung supply. Tingnan nyo, nakadirekta yan yung para sa selector. Kasi sabi ko baka naglulo sa selector, pinix ko muna. Pinix ko muna siya para ano, tapos tinanggal ko yung connection ng selector. Eh hindi naman pala doon, namamatay-matay pa rin. So sinukat natin yung supply. Ngayon, steady na siya, 13. So pag bumaba kasi ng 10 volts, mamamatay talaga yung relay. So ngayon hindi na siya. Ano bang naging sira? Ito kasi yung pinaka switching transistor niya para sa relay. So usually, dito may masusukat ka na voltahe dyan. Ito. Teka lang, ayusin natin. Galing sa emitter niya. Ay, mali naman yung tusok ko. Negative <laughs> pala to. So from dito pala sa kabila. Ayusin natin. So ito yung pinaka connection niya. Usually may masusukat dito 16, ayan 22. Yan, negative. Tapos dito sa pinaka ano, so normal yung switching niya, ayan oh. So bakit siya nadali? Nahanap ko siya kasi nag-voltage checking ako mga boss. Mahalaga talaga yung marunong ka magsukat ng voltahe at alam mo kung ano yung susukatin mo. So sa mga nakapag-aral sa school, tinuturo yan. Familiarize paano gumamit ng tester, paano magsukat ng voltahe, tamang pagsukat, saan dapat, ano dapat ang expect na makukuhang voltahe sa bawat paa. Tinuturo yan sa school. Siyempre sa mga sinasabi lang ni YouTube University, siyempre direkta na. Kumbaga kalikot muna bago aral. 'Di ba? Ganun ang ginagawa. Bukas muna bago aral. Kaya anong nangyari, yun, may iba na Natututo din gumawa pero huli na yung pag-aaral ng ano. Minsan hindi nagagawa. Pero para sa akin mga boss, napakaganda pa rin yung mag-aral talaga. Formal schooling is the best pa rin para sa akin. Follow up na lang yung ano. So hindi naman sabi na formal schooling lang ay sapat na. Siyempre dagdag pa rin yung experience na magigain mo sa paglipas ng panahon. So yung ito yung sira. Nagpalit tayo ng D667, yung pinaka switching transistor niya. Tapos yung andito, yung diode naman niya na nailagay dito, yung Zener diode ay 5.1 volts. Yung original niya kasi ay 4.3. Wala, kumahoy na lang ako dyan sa mga board may nakuha ko. Nilagay ko ngayon. Tatanggalin ko na tong jumper dito or yung short sa ano, sa speaker selector. Tapos ibabalik ko na yung sa OCP. Ibabalik natin yung board tapos ititesting ko uli. Ayan mga boss. So naka FM tayo ngayon. Gumagana na. Ayan o.
Batas kasama si Senador Jinggoy Estrada at nooy kapwa niya senador.
Yan. So tinisting ko na siya ng matagal. Pinaandar ko na ng mahina lang para maobserbahan kung pipitik-pitik pa yung relay. So nag ano yung relay, Bob, gagana minsan hindi, gagana minsan hindi. So naayos na natin. Ang problema niya doon nga sa transistor. Tapos nung napalitan na natin, tumino na siya. Okay na rin din yung selector niya. Ngayon, may something issue pa dito sa
2020 campaign donor niya
potentiometer. Kausapin ko na lang yung may-ari kung gusto niyang papalitan o hindi. So yun na lang, obserbahan ko na lang uli at kung wala na mga boss, eh, papalit lang naman ng potentiometer dito at saka ano, baka okay na to.
Dapat santuhin sa
Opo.